Subukan nyo to guys para sa Reels upload nyo. Bago nyo po siya i-post, gawin nyo muna to. Check nyo baka meron din sa inyo kasi meron sa akin at ginagawa ko na to guys. Ito yung updates ni Meta.
Bago nyo siya i-post, pindutin nyo yung photo icon. Okay, ngayon, mamimili po kayo dyan kung saan yung gagawin yung thumbnails or cover ng inyong Reels. Ayan, tansyahin nyo lang kung saan ba nyo ang gagamitin. Yung sa akin yan guys, kasi yan po ang mga nilagyan ko ng text. Ngayon, pag okay na po sa inyo, nakapili na po kayo, natansya nyo na kung saan banda, save nyo na po siya. Pindutin nyo lang po yung save sa taas at masisave na po yan. Huwag kalimutang maglagay ng title at hashtag kasi napaka-importante po ng hashtag. Sila yung magbibigay ng way para marami pong makakapanood ng Reels nyo po. Nga turn on nyo na yung star post nyo na.
Yan ang isa sa mga update ni Meta na paglalagay ng thumbnails. Meron din sa long form at sa Reels. Sana nakuha nyo guys. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.